Mananagot ka, alis contract. Direk Lauren, galit na galit sa paninira ni Gerald sa KimPau. Nalaman din kasi na pakana daw umano ito ni G ang paglapit kay K sa mismong live para maging viral. Nagkakagulo tuloy ang fandom. Naglalabasan ang mga past memories ng Kimerald. Pilit nilang ibinabalik ang nakaraan. True naman kasi na kawalan ng respeto sa present love team. Malamang magagalit ang mga supporters. Gayon na ongoing ang new series nila. Masyadong sinusubok ang KimPau every time na may new projects. Ganyan ang mga trolls. Naglalabasan. Alam ni Direk kung paano nasaktan noon ang alaga niya. Kahit sino magagalit din. Sadyang protective lang din si Direk Lauren. Dagdag pa, ang ginawang pagtatanggol ni Kim Chiu sa present partner niya. True naman ang pagiging matapang nito na napakalas, napakalakas magrelapse ng mga Kimerald. Akala mo hindi nagloko si Gerald fifteen years ago. May karapatan siya na magsalita. Sinaktan at pinagpalit sa iba kahit gaano pa iyon katagal, hinding-hindi makakalimutan ang pananakit na iyon. Ipagtatanggol si Paulo sa abot ng makakaya. Tama na kayo, haters. Huwag nang palakihin ang naganap na event. Walang balak si Kim Chiu na makipag-collab ulit kay ex. Masyado siyang nasaktan noon. Masayang masaya siya na si Paulo ang napili nito. Ano man ang mga kumakalat ngayon na chismis at issue, mananatili pa rin sa KimPau. Anong sa inyo rito sa inyong update?